Hi, good morning. So, today is Sunday. Yun, kakagising lang namin around 9:30. Pero yung mga bata nandun nga sa kwarto, yun, inuna pa yung paglalaro ng iPad nila. So, ngayon, ito, nag-prepare ng breakfast si Jamie. Ito, special request ko to. Kasi, yun nga, yung forecast, snow almost the whole day today. Kaya, ayan, niready ko na rin yung binili ko sa Costco the last time. Ito, yung mas malaki na pangtanggal ng ice sa sasakyan. And yun, kakain na lang muna tayo. So, ito nga yung naging cravings ko for today. So, ito yung pinaluto ko kay Jamie. Lugaw, pero medyo plain lang siya. And then, ito, may siomai, may hakaw. Tapos ito yung nabili namin sa Bitras. Yung shredded pork. Yan. So, kain muna tayo. Yan, ito na itong dalawa. Yan, nag-iPad pa rin. Ito, sarap oh.
Good morning, everybody! So, happy Sunday! Ayan, start na ng snow. Ready na ba tayong lahat? Parang hindi pa masyado. Pero ayun.
Malalaman natin kung ready ka mamaya pag lumabas na tayo.
<laughs> Kaya
Kasi yun, makita namin sa small na window namin. Yung nag-accumulate na nga yung snow.
nga, start na na mas madalas tayo dito sa bahay. <laughs> Tayo masyado makakalabas. Pero ayun.
Ready na?
Ready! Are you?
Ready na. Oh, let's go!
I bring my iPad.
Snowing, it's pouring. Yes.
<laughs>
Nakakanta na ako nun.
It's snowing, it's pouring.
Ay, lakas pa rin ng snow.
Snowy! I got ice.
Yes.
Yan, ito yung pinaka first snowfall for 2025.
Wow.
Yan, balot ng yelo yung sasakyan. So, tatanggal muna tayo. Yun, ito mas madali.
Kamusta naman?
Mas malaki kasi.
<laughs> Wow.
Push it.
Okay ba? Madali ba? <laughs> Go, go.
I don't know.
Pula na ng ilong mo. <laughs>
Yan na. <laughs> Parang kahapon lang, di pa ganito.
Yeah! Careful, Sky. Come here. Hold mommy, please. Yay! You like the snow? <laughs> Ginagawa mo? You like the snow?
Pero at least di na sila naninibago.
<laughs> Hindi tayo sabi.
Mommy, when we go to McDonald's?
McDonald's?
Oh, hindi pa niya nakalimutan yung McDonald's.
Yeah. Oo nga. Sige, later.
So, most likely, saan tayo after?
Baka Square One na lang.
Square One na lang, para indoor.
Mommy, I go to McDonald's?
And may McDonald's doon. Pero gusto nga sana namin bilhan si Sky ng winter boots kasi kanina, nung nakita ko nga na mataas na yung snow, pinasukat ko kay Sky yung winter boots niya last year. And mukhang ano na, hindi na kasya. So one of these days, baka bumili kami ng winter boots for Sky. Ayan, tumatakbo na yung dalawa. Pero mukhang magkakape muna ako dahil nilalamig na ako habang hinahatid ni Sarah yung dalawang bata dun sa classroom nila. Eto, tapos na kami mag-church, pero lalong lumakas yung snow.
Yummy ice.
<laughs> Kinakain ito yung snow. How about you, Sky? Are you okay?
Of course, she's okay.
Sky?
Paano siya hindi magiging okay? Buhat ko lang naman. <laughs> You comfortable, baby? <laughs> Yeah, though.
I need some ice.
So, yun. So, sa Square One na kami pupunta para indoor siya. Pero, ganun uli. Ikot-ikot lang kami doon. And then, baka umuwi na kami kaagad. Dinrop off ko na muna sila Jamie kanina dun sa loob. Kasi, yan nga, ang lakas ng snow. So, nag-attempt kami na mag-park dun sa may indoor parking. Kaya lang, siguro lahat ng tao dun nga nagpa-park. Kaya hindi kami nakahanap. So, dito na lang uli kami sa usual parking namin. Yun, malapit lang naman kasi yung pinto. Dito lang sa may food district. Kaya okay lang. Konting lakad lang. Yun, medyo ingat lang ng konti sa paglalakad. Dahil yung mga yan, ito, madulas na to. Ayan, di bali nang mabagal maglakad. Basta safe. Ayan, kasi, ayun nga, punong-puno na ng snow yung sahig. So, dito ulit tayo pumasok sa may food district. So, tawagan ko na lang si Jamie kung nasaan na sila. So, andito rin pala sila. Wow! Andito rin pala kayo! <laughs>
<laughs>
What's that? What's that?
And
Ice. Ice cream.
ice popsicle?
Ice pop.
Ito kay Enzo, ano naman yan?
Wow!
It looks like a real watermelon.
Watermelon. Yeah.
And you put it in a stick.
Paano ba ito buksan?
Ang lakas ng snow eh. Dapat ba umuwi na lang tayo?
<laughs> Malakas nga. Ano ba to?
Sky, what does this look like? Wiggly watermelon.
Ah, here.
And so you can try mine. Let me try yours.
Where?
What?
I always got hit from a person.
Yeah, because you were running around, that's why.
And I was dodging.
Ayan, itong dalawa kasi, hindi pa kami nagtatagal dito.
Your budget there?
Ngayon, gusto naman nila mag-McDonald's dahil gagamitin nila yung card nila na
Not that baby.
Yung gift card nila.
nakuha nila sa birthday party.
So close. I almost,
Do you know where McDonald's is?
yeah.
Where?
And store marks.
Walmart.
Walmart!
Walmart.
<laughs>
We're almost up.
Or how about you? Oh, thank you, love.
So,
Pasok uli kami sa Walmart. Dahil nandito nga sa loob yung McDonald's. Yung gift card nila, $10. Ilan ba? Hindi, tig 5 sila. So, 10 total. So, tingnan natin kung ano mararating nung $10 nila.
Happy meal ata. Yung mga happy sila. Girl, this one is what I was telling you, baby. Oh, chicken snack.
No.
You don't like this one?
Mommy, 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 Mommy.
The wrap here. Oh, look. Oh.
Yellow wrap? Oh, I want this.
No, it's not.
I want this Ollie.
Oh, yeah. Okay.
I want
This one, there.
I can't see. Mommy, out.
This one, oh, remember? It has chicken and you liked it. Yeah.
Wait.
Yes?
With lettuce?
Yeah, you liked it with lettuce.
Oh, yeah.
Okay, this one sa'yo.
This
This one, the wrap, this one, oh, the white thing. Oh, you want chicken burger?
one? Like chicken burger.
Daddy. Chicken burger.
With lettuce and cream.
20.
21. 21.
21. 201.
201.
Oh, there's no chicken burger pala for this. Sorry. So it's either a hamburger or that one. I think you like this better.
What?
This one.
Chicken snack?
Yeah. Yeah.
No. I want a Happy Meal.
It is a Happy Meal.
I want a Happy Meal and a French fries and
Sige, ako na bahala.
Sige, ikaw na bahala.
chicken nugget.
Ikaw hamburger.
6 pieces. I ordered that stuff because I'm hungry.
You're hungry?
I want to go with mommy.
Huh?
So hi everyone. So we're at McDonald's and Sky. I stole Sky Spa. So before I was sitting beside my dad here. And then I stole Sky Spa because he's right over there, but you don't see him. Hello everyone. Today we're in McDonald's to eat. We're going to eat here because we're hungry. And then I'm going to get chicken fries.
What else?
And then I'm going to get yummy stuff. And then now the chicken fries.
Chicken fries? Wala namang ganon.
Like Enzo's worthy. And then that Happy Meal like the same as Enzo.
So, Happy Meal nga in order mo?
Is this mine?
Huh?
Hindi, yung sa atin, i-separate kasi kailangan hindi pwede sa isang resibo yung libre. <laughs>
<laughs>
I don't like this burrito.
You like it. We don't have mac.
Can I see the toy?
It's okay.
I got a toy, so I'm going to open it.
Oh, let's change na lang. We'll change, we'll change.
Ayan, ako sinira na.
I can't.
What? Yeah.
What's that?
Let's see.
Ano yan?
It's hedgehog.
Hedgehog? How about yours?
What's your toy? A banana? Hedgehog. Two hedgehogs?
Pareho lang.
Really?
You eat first.
Give me my Big Mac.
That's not a Big Mac. Ano to? Cheeseburger?
Cheeseburger.
Good?
Yeah.
How about you, Enzo? Hindi ka pa nga kumakain eh.
Eat fries only. And your burger.
Big Mac. And a Big Mac.
Mmm.
I'm a Big Mac.
Mmm. Good.
Ang dungis mo na. Look. Look at your face. Ayan, Jamie, busy-busy na naman.
Stickers.
Ano, nanalo?
<laughs> Wala pa nga eh.
Why is there nothing? It's so
Ano yan?
Ano ba yan?
500 McDonald's.
Ay! 500 McDonald's points!
<laughs> Very good.
<laughs> Ay, ikaw ulit.
Ako ulit.
that's it. Yes.
Oh, 3 entries.
Ano ba yan?
Bakit?
3?
Talo ba yun? Pag ganun?
My turn.
Hindi, ang hirap manalo sa prize draw eh.
You got it 3?
Yeah, let's see. For Enzo. Ay! Ano ba yan?
4? I got the morning.
One more, one more, one more.
Oh, last na, Sky.
Let's try, Sky.
My Big Mac.
Wala rin.
Ano ba yan?
But my Big Mac.
Wait lang. Okay. <laughs> So, yun lang.
It's Big Mac.
Yun, si Sky tumakbo na dun. As usual.
Success.
Success na naman ba siya?
Oo. Let's go, baby. Come.
Sky.
Come here, baby.
Ayan, si Sky nakahanap na ng winter boots niya.
Ng sarili niya. O, diba? Size 10.
Mommy, I will try this on.
Ang pangit eh.
Yun, nakapag-ikot-ikot na kami. And gusto ko sana bilhan si Jamie ng sapatos, yung On Cloud. Ganda kasi nung kulay niya, tsaka yung review nga niya. Comfortable siya, pero walang size. Kasi yung size ni Jamie, 7.5. Ang meron sila, 7 tsaka 8.
Saka 8. Walang in-between.
Kaya nga, so tingin muna tayo sa iba kung saan merong 7.5. So sa Tuesday, punta na naman ako sa Vaughan Mills. Merong ding Browns doon. So check natin kung merong size 7.5. Pero kung wala talaga, baka sa online na lang. Ito, last stop na uli namin, Uniqlo. Dahil since nagsusnow na nga, si Jamie, walang gloves. Wala ka ba talagang gloves?
<laughs> Sira na.
Yung last year, anong gamit mo?
Yung gloves na nasira na.
Ah, sira na.
Yeah.
So, tingnan natin kung meron tayong mabibili dito.
I want to sit.
Yan, susukat to si Madam.
Maliit.
Maliit?
Maliit ba?
Hindi pa rin sa'yo.
Parang sakto lang ata. Malaki ata. Tama ba? Hindi ko na tuloy alam.
Okay lang.
Wala akong salamin eh.
Ayan. Madam na madam.
Madam na madam ang lola mo.
Yan, ito na. Yung mga gloves. Yan, pero maraming pang tao. Ikaw?
Or itong pagka-brown parang mas maganda, no?
Oo, pwede rin. Or hindi.
Large.
Ako, mas gusto ko to.
Ikaw? Okay.
Sukatin mo. Ano, yan na. Final answer?
Ito na lang. Yes. Kasi mga ganyan parang hindi mainit yan.
Meron.
Mainit din ba yan?
Ewan ko, parang medyas lang siya.
<laughs> Ito na lang.
<laughs>
Ah, sige, okay na to.
Tara.
Thank you. Tapos, paano ba ito?
Ha? Ilagay mo na sa okay.
Hindi marunong. Ay, bakit hindi lang? Okay. Let's go.
Success!
Success!
Ito, may nakita kaming pants para kila Sky. Ito, maganda sana. Plain black. Tapos may fleece siya sa loob. Kaya lang, magkano ba? Ayun o. 34.90. Kaya lang, <laughs> bubutasin lang ni Sky.
Tapos, bubutasin lang.
Eh, yung last time na binili namin na pants sa kanya sa Winners, parang ganyan, di ba? $30, tas tatlong piraso na. Tas more or less ganito.
Yes.
But of course, syempre, hindi ganito kapulido <laughs> yung quality. Pero, pwede na rin.
Pero, ano, mas mura na yung maganda pa. Oo nga. Tama.
Ayan, paalis na kami.
Oh, yeah.
Pero iniisip pa namin kung pupunta kami doon sa bahay ng pinsan ko. Kasi kanina message niya ako, meron daw siyang papaitan. Pero ang lakas nga ng snow kanina. Pero ito si Jamie. Ano, dadaanan ba natin? Tignan muna natin, baka sobrang lakas ng snow.
Sige. Okay.
Ayan, check muna namin kung ano yung sitwasyon sa labas.
What is that?
Ayan, may yelo pa rin. Yan, pero medyo humina na. Pero meron pa rin snow. Yan, balot na naman ng yelo yung kotse. Yun, so hindi na kami natuloy dun sa bahay ng pinsan ko. Dahil kanina, yung paglabas namin sa parking lot sa Square One, medyo madulas yung kalye. And yun nga, medyo malayo kasi yung bahay ng pinsan ko. Siguro mga 20 minutes drive din. Kaya ngayon, ito, kain na lang kami sa Congee Queen uli. Kasi nag-crave uli kami ng something na mayroong soup. Sabi ko rin kay Jamie na next time kapag ganito uli yung weather forecast, baka sa bahay na lang kami. Kasi hindi naman laging ganito yung weather dito. And medyo delikado kasi kapag ganito yung kalye. Ito, kakain na kami ng dinner.
Pero siguro hanggang dito na lang muna ulit. So again, thank you for watching and I'll see you in the next video. Bye!